Barbie Forteza at David Licauco, ipinaliwanag ang picture na magkayakap silang dalawa habang natutulog. Hindi ba kung yung maaalala, kamakailan lamang ay nagtrending ang di umano'y alitan sa pagitan ng diehard Barda fans at Jakbie fans. Na ang pinag-ugatan ay ang post ni Jak Roberto patungkol sa anti-selos class na kung saan ay nagbibigay siya ng mga advice sa ilang mga katrabaho niyang artista. Sumama ang loob ng mga diehard fans ng Barda dahil di umano'y pinalalabas ni Jak Roberto na masamang tao si David Licauco at mang-aagaw ito. Marami ang nagsabing hindi sisikat si Barbie kung hindi dahil kay David. At kahit na sino ang makapareha ng aktor ay sisikat pa rin ito. Hindi rin nagustuhan ng mga diehard fans ng parehong panig ang naging aksyon ni Barbie sa mga nagbibigay ng mga bad comments kay Jak Roberto. Kung saan ay blinock ng aktres ang kanyang mga fans, at maging ang mga solid fans ng Jakbie ay nadamay na. Na ikinalungkot naman ng mga ito. Sinabi rin ng mga David fans na dapat ay palitan na si Barbie bilang leading lady sa remake ng Maging Sino Ka Man, dahil nga mas kinampihan di umano nito si Jak Roberto at hindi ipinagtanggol si David. Matapos ng isyong ito ay nagtrending naman ang larawan ni Barbie at David na magkayakap habang himbing na himbing na natutulog. At sa ngayon nga ay sinagot na ni Barbie Forteza at David ang tungkol sa magkayakap picture nila. Alamin dito ang buong kwento. Sa interview ng dalawang stars kay Nelson Canlas sa Chika Minute para sa 24 Oras ay nilinaw ng dalawa kung ano ang naganap sa litrato na yun at ayon kay David. Tulog talaga kami nun, kasi pagod na eh, pagod na kami nun. Paliwanag ni Barbie, to be honest, hindi pa take yun, pero binablock na kasi ni Direk. Natawa lang ako kasi yung unang take namin nun. Ang dapat na mas yayakap. Ako, tapos nung pumitik, yung AD namin, siya yung mas yumakap sakin. Yan nga ang naging paliwanag ng dalawang lead star tungkol sa trending picture nila na magkayakap habang natutulog at behind the scene pa lang pala yun. Na sa aking palagay naman ay parang gimmick lamang ito para i-boost o i-promote muli ang kanilang tambalan dahil nga sa naging bad situation nila nito lamang kamakailan.
Na gusto nga ng maraming fans ni David na palitan si Barbie bilang leading lady sa upcoming remake ng Maging Sino Ka Man. Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Comment down below para ibahagi sa amin ang iyong opinion. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pindutin lamang ang subscribe button sa ibaba ng video at i-like and share na rin para marami ang makapanood sa latest update ng Barda Love Team.